Hello guys, bibili na naman tayo ng paa ng baka. Ayan o, guys. Ayan o. Magpapaksiw tayo ng ano, paa ng baka. Ayan o. Dito tayo sa Taimo, Hanoi, Vietnam. Yan. Dito pa yung ulo. Hello po. Welcome back to my channel. Kusinerong Siga. At magluluto tayo ngayon ng paksiw na paa ng baka. Ito guys, oh. Meron tayong kwan dito. Paa ng baka, pinalambot ko na. At ito yung mga sangkap natin. Meron tayong sibuyas, bawang, beef cubes, tsaka paminta. Yung bawang guys, hinati ko lang na ganyan. Para ilagay ko na lang mamaya dun sa ano, sa lulutuin natin. Meron din tayong suka. Meron din tayong toyo. May paminta, pino. Meron tayong asukal. Kaya guys, mag-start na tayo. Ito guys, ilalagay na natin yung ano, mga ingredients niya. Bawang, laurel, tsaka sibuyas. Lagyan na rin natin yung toyo. Para kumapit sa karne. Lagyan natin ng suka. Yun. Itong beef cubes. Lagyan tayo ng isa. Yan. So, takpan muna natin guys. At pakukulaan natin. Yan. Balikan natin mamaya guys. Ito guys, balikan na natin yung kwan. Wala na siyang pressure.
Ito na siya, guys. At medyo maano pa, masabaw pa. At pakulan po natin ng konti para medyo <clears throat> yung sabaw niya maano, lumapot. Yan. Hindi natin lagyan ng asukal, guys. Yan. Yan. Tikman natin. Wow, sarap. Saktong-sakto yung ano, yung asim niya. Yan. Balikan natin mamaya, guys, kung naluto na. Oh, ito na, guys, luto na. Luto na natin yung paksiw na ano, paa ng baka. Ayan, oh. Sarap, sarap. Tikman natin, guys. Para sa inyo ang unang higop. Wow! Sarap! Sarap sa kanin. <laughs> Napakasimple lang ng pagluluto, guys. Kayang-kaya nyo to. At talagang napakasarap ang ano, paksiw na pata ng baka. Malapot-lapot yung sabaw. Sarap i-ano sa kanin. <laughs> Tiyak maraming kanin na makakain ko nito, guys. So hanggang dito na lang yung video ko, guys. Sana nagustuhan nyo. Paki-like and share, subscribe. Pakipindot na rin ng notification bell para sa updated kayo sa aking video. Manganen, kakabsat, mangan tayon. Nagimas natin si tatay na eh. Okay. Hanggang bye-bye. God bless you all.